Hello guys. Look at me. Ito ay indikasyon na sobra na akong tumakbo. Sa dati pa rin takbuhan, look at this. Tandaan niyo yan. six thousand ki-, six thousand meters nung ako'y tumigil. Tapos pinakita ko yun sa inyo. Di ba sabi ko ang layo? Wait for more. I will show you something. Wait. Takbo muna ulit ako, may papakita ko sa inyo. Guys, eto na. Papakita ko sa inyo. Ito na yung finish line. six thousand eight hundred meters. Tapos tumigil tayo sa last time sa six thousand. So, alam mo yun, totoo yung kasabihan na kapag ka, ang tinitingnan mo ay kalakihan, yung wala kang natatanaw kung saan, susuko ka na. Pag hindi ka sigurado na may makukuha ka, kapag hindi mo sigurado na may matatapos ka, babalik ka. Pag walang pagtsatsaga. Pero, when I was still at five thousand kilometers, parang nagwa-warm up pa lang ako noon. Last time, may tinanong kasi ako na kung, hang-, kung saan ang finish line. Hindi daw siya sigurado kasi bago lang siya. Hindi niya alam. Pero this time, sinubukan nating tapusin. Until there. <laughs> Nabura, nabura yung six thousand eight hundred meters kasi bagong pintura. And confirm naman yon sa naglilinis ng, ng path na to. So look at this. Ayan, dito tayo nagtapos. It's too far. At ang nakikita natin ngayon dito ay Burj Khalifa. Ayan na, ayan ang Burj Khalifa. So napakadaling tanawin. Sa starting point, hindi natin siya nakikita. At ngayon naman guys, ipapakita ko sa inyo kung paano umuwi. From here hanggang sa makarating ako ng bahay. Kaya let's go! Ayan, kita nyo yan, mark na yan. Diyan tayo titigil. Let's go! Oh, ayan na yung mark. Kita nyo?
Ayan, dyan naman ang next. Ayan, nandito na tayo. Punta naman tayo dun. Ayan, dyan tayo titigil. Yo! The mark! Ayun na. Ngayon guys, hindi mahangin. Tama lang yung weather para makapaglabas ng pawis. At mas madami ngayon ang nagja-jogging. Madami ngayon ang lumabas. Kaya yung ibang area hindi ko nakuhanan kasi madaming tao. So dun lang tayo sa may available na area kung saan pwede tayo mag-video. Samahan niyo ako. Medyo malayo-layo pa. Guys, malapit na tayo sa Burj Al Arab.
Hello guys, natapos ko ng thirteen thousand six hundred meters na jogging at walking. Nandito na tayo ngayon sa Burj Al Arab. Ayan. Tapos ito yung starting point. Grabe kakapagod. Papahinga muna ako at sobrang pagod. Wala na akong energy. Basang-basa na ako as in. At mamaya samahan niyo ako pag-uwi, papakita ko sa inyo. Ciao! Bye! At last, malapit na. Malapit na tayo sa bahay. Pagbaba ng metro, then ayun na. Salamat sa pagsama, guys. Talagang pagod.